Hello, magandang hapon po sa inyong lahat dyan mga ka-chef ko. For today's video mga ka-chef ko, magluluto po ako ng pancit pusit. Ayan, ito mga aking pusit. Inadobo ko na yan mga ka-chef ko. At ginisa ko na lang ulit. Ayan. So, hintay-hintay ko pa mapatuyo ko muna ito at saka itabi ko siya mga ka-chef ko. So, mayroon pa akong ilalagay. Ipapakita ko rin sa inyo. So, at yan ang mga ka-chef ko. Ilagay na ako ng squid ball. Ayan. So, titimplahan ko yan mga ka-chef ko. Ilalagay ko ng pampalasa. Pero timplado na ito siya. Lagyan ko ng asin. Ayan. Saka, itabi ko po siya mga ka-chef ko. Ayan. Malapit na siya matuyo mga ka-chef ko. Ngayon, ang ilalagay ko yan mga ka-chef ko para kulay itim. Ayan, meron pa akong tinta ng pusit. Ayan. In order po ito sa Shopee or Lazada. So, yan na kayo mga chef ko. At ito na nga mga chef ko. Dahil suyot na, hinaan ko muna ng apoy. Itatabi ko muna, tatanggalin ko siya mga chef ko. Ilagay ko sa isang lagayan. Ayan po. Ayan. So, ngayon mga chef ko, maglalagay po tayo ng sabaw. Ayan. Ayun. Ayan, bali tatlo po nito. Ayan, pangatlo na to. So, kung nakikita nyo mga chef ko, dahil maputla pa, di pa ako naglagay ng pangkulay natin. So, lalagyan ko. Ito na mga chef ko, maglalagay na ako. Ito, ayan. Tatlo. Tatlo dito kadami. Kasi mahirap pag ano, pag sobrang itim. Ayan. So, hintayin lang natin kumulo mga chef ko. Kaya hulog po natin ang ating noodles. Kasi yung noodles ko is babad na ano sa tanghon. Ayan. So, titimplahan ko muna siya ng pampalasa. So, maglalagay po tayo ng broth. Ayan, chicken po yung gamit ko. Mamaya maglalagay din tayo ng patis at saka shrimp cubes. Ayan, tatlo din nun. Ayan mga chef ko, hintayin po natin siya kumulo. So ito na mga chef ko, dahil kumulo na ating sabaw. Ito na aking noodles sa tanghon. Ihulog ko na. Ayan, dahil sabaw. Kasi matakaw sa sabaw itong sotanghon. Ayan. So babalikan po natin siya mga chef ko.
Ayan na mga ka-chef ko, dahil malapit na matuyo ang ating sotanghon. Sabay-sabay ko nahulog itong carrot at Baguio beans. Ayan. So hali-haliin ko lang siya. Dahil maluluto na itong mga ka-chef ko, yung gulay natin. Mas maganda kasi maganda ang half cook kaysa overcook. Ayan mga ka-chef ko, kung nakikita nyo, kulay itim na po yung ating noodles. Pancit pusit. Ayan, dahil sa tinta. At may papakita pa ako sa inyo mga ka-chef ko. Niluto ko pa. Ito, ayan. Pancit gisado bihon. Tapos mayroon pa. Isa lang ako nagluluto nito mga ka-chef ko. At ito yung kanton. Ayan. So tatlo po yan. Isa, dalawa, tatlo. Ayan. So, dyan na kayo mga ka-chef ko. Babalikan po natin to pagluto na. At ito na mga ka-chef ko. Dahil tuyot na. Luto ng ating sotanghon. Pusit. Ayan, naglagay po tayo ng repolyo. Ito po yung pinakahuli na gulay mga ka-chef ko. Ang ating repolyo. Ayan, para hindi po siya labsak or overcook. So maglalagay po tayo ng fried bawang. Kanina kasi pag-isa ko, hindi ako naglalagay. Ayan, ngayon ako maglalagay. So yan mga ka-chef ko, ibabalikan mo natin siya. Ito na mga ka-chef ko, dahil luto na ating pancit pusit sotanghon. Ayan, so, ilalagay ko na sa bilao. Ayan mga ka-chef ko. Tapos itatoppings itong pusit at saka squid ball. Ayun. So dyan lang kayo, ipapakita ko sa inyo mga ka-chef ko. Lalagyan ko siya ng kamias. So ito na mga ka-chef ko, ang finished product ng ating pancit pusit sotanghon. Ayan, may chicharon. Nakatoppings na yung pusit at saka squid ball. Meron na yung toppings na chicharon at saka kamias. So ayan mga ka-chef ko, sana nagustuhan nyo ang aking video na pinapakita sa inyo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Okay.